Later.
Hello guys, nandito na tayo sa Cupang, Muntinlupa, Bayola. Abang-abang tayo sir. Ito yung card na ibibigay natin kay sir sa Lalamove Rider. Habang nag-aabang-abang tayo, video-video muna tayo. Di ba? Nag-aantay tayo. Okay. Ganda ng lugar dito guys, ha. Sana all ka lang. Ganda ng lugar dito. Ay, God, oh. Sana all ka lang. Ganda ng lugar. Okay, guys, no. Ganda ng lugar dito guys. Sana all ka na lang. Ganda ng lugar guys. Bang-bang mga tayo. Antok na ako. Pagod ah. <laughs> Ay, abang-abang tayo guys, sir. Ganda ng lugar dito. Naligaw ako kanina eh. Doon napadpad sa ano eh. Saradong gate. Ganda ng lugar oh.
Negra ko. Hirap kausap.
Bakit?
Hirap kausap. English yun.
English? Mahirap yan sir. Abangan sir. Okay guys, bye.
12 o'clock midnight tomorrow.
Hello guys, this is Joven Miguel Musa Vlog. Guys, nakuha natin yung pick up natin sa Cupang, sa Bayola. Ayun guys, ang bayad is 208. Ngayon, nag-tip si sir ng 21 pesos. Maraming salamat guys sir. At ngayon, papunta na tayo ng Parañaque. At diretso uwi na yata tayo. At anong time check na is, ano na, mga ano na, 10:32. Baka pagkatapos na ito, uwi na rin tayo guys. Okay guys, this is Joven Miguel Musa Vlog. Signing out. Peace out. Update ko lang kayo guys.
Day 4, day 3.
Guys, may tayo mga 14 kilometer. And punta na tayo doon sa ano, sa drop natin. Itong 30 minutes. Hi guys, ito yung 14 kilometer guys. Price is 208. Ito yung ngayon, nag-tip sir ng 21 pesos. Update na tayo. Sa Joven Miguel Musa. Peace out.
Day 2.
Suot muna tayo ng balabal. Kasi yung buhok ko, yung hair natin. At may sugat tayo dito banda. Sa awa ng Diyos. Okay naman. Pero bala ko sana guys magpaturo ako ng anti-tetano tsaka nakagat ako ng pusa namin at ibang boss sa labas ng bahay namin. Anti-rabies guys. Baka bigla lang tayo mangisay kaya kailangan natin magpaturok. Diba guys? Nakakatakot na. Okay guys, alis na tayo. Ito na tayo sa ating drop off. At pataas na ito, uwi na tayo guys. It's Joven Miguel Musa Vlog. Peace out. Oh, grabe. Gwapo pala natin pag naka ano. Kapag naka-helmet guys, no? Gwapo natin. It's Joven Miguel. Peace out guys.
1 hour later, 2 hours later.
Hi guys, pauwi na tayo. Medyo matumal ngayon ang booking ni Lalamove. Kaya niya magbigay ng mga booking. Madamot siya ngayon. Ewan ko. Parang hindi na yata kami bate. <laughs> Joke lang. Medyo madamot si Lalamove ng magbigay ng mga booking. Kaya niya magbigay ng booking. Ayaw niya magbigay ng booking. Oh my God. Okay guys, pauwi na tayo. Sakto lang kinita natin. All good na rin. At saka inaantok na rin. Hey, guys, job mo na vlog. So, nakadalawang booking na tayo guys. All good na rin. Kahit na medyo pagod na pagod sa pangalawang biyahe. Kasi pick up nung pick up sa Parañaque tapos drop off Muntinlupa. Muntinlupa tapos Parañaque. Ano, 208 lang. Pero nag-tip naman sir ng 21 pesos. Pero all good na rin guys. Thank you kay sir. Maraming salamat. Big shout out to sir. Okay guys, subscribe nyo guys sa vlog tayo. Bye. Thank you for watching guys. Please like and subscribe to YouTube channel guys. Joven Miguel Musa Vlog. On Facebook, Joven Miguel Musa. Facebook page, Joven Miguel Musa Vlogs. Okay? Sa IG ko, hindi ko pa alam kung napalitan ko ng pangalan. Kaya hindi ko pa nagagawa ng paraan. Okay guys, update ko lang kayo. Ay, hindi, inaantok pa rin ako guys. Time check is 11:30 PM guys. Okay guys, medyo Kasi di tayo nakaikot ng hapon kung ano anak ko makulit. Ay, nakaidlip lang siya, pero yun, nangulit na nangulit. Ayaw na kayo patulugin. Okay guys, peace out.
3 hours later. 2,000 years later.